Hello po, mga katambay. Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Yun po, pag-usapan po natin ulit ang other pasyal ng ating VP. At nag-ikot po ngayon ang ating Vice President sa Mindanao po. Nag-ikot po siya ron at tiningnan niya po ang pwedeng gawin ng ating Vice President sa Mindanao. Kaya inikot niya po. Panoorin po natin itong isang balita at komentuhan po natin ang ating mahal na Vice Presidente na si Sara Duterte. Ito po, mga katambay.
Nag-ikot sa Mindanao Region si Vice President Sara Duterte upang tingnan at kamustahin ang kalagayan ng mga sundalong sugatan dahil sa pagtatanggol sa bayan. Pinuntahan din ng Vice Presidente maging ang kanilang mga naulilang kaanak ng nakaburol pang mga sundalo. Ayon kay VP Sara, una niyang pinuntahan ang mga sugatang sundalo sa Davao City, kasunod ang bayan ng Lala, Lanao del Norte at Iligan City. Nagpunta rin ito sa Camp Evangelista Station Hospital kung saan naroon ang apat na sundalong sugatan nitong linggo lang sa isang engkwentro sa Lanao del Norte at ilan sa kanila ay galing sa Caraga Region. Nais umano ng pangalawang pangulo na magpasalamat sa mga ito sa serbisyong ibinigay nila sa bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Vice President Sara Duterte.
Karon po ang ilahang trabaho nakita niya ang tabang sa atong nasod. Kinahanglan nga maipakita nato sa ilaha na we value their service to our country.
Ayon pa kay VP Sara, magbibigay din siya ng kaunting tulong pinansyal sa mga naturang mga sundalo. Pagkatapos sa Cagayan de Oro City, tutungo naman ang pangalawang pangulo sa Prosperidad, Agusan del Sur.
Ayan po, mga katambay, ang ating working Vice President. Napaka-busy po ng ating Vice President. Talagang parang walang kapaguran ang ating vice. Sa kabila po
Narito ang malalaki
ng siya po eh nung nakaraan po eh nakiramay po doon sa ating mga sundalo na nasawi at naghatid din ng tulong. Ngayon eh dinalaw rin niya po yung mga kasundaluhan natin, mga nasa ospital, pati mga pamilya, at marami pa siyang iikutin sa parte ng Mindanao para po mabigyan ng mga assistant kung ano po ang dapat mabigyan ng tulong sa Mindanao, mga katambay. Kaya po makikita po natin ang ating Vice President talagang Walang kapaguran ang ating Vice President.
Ikot sa Mindanao Region.
Talagang maano ka, ma-amaze ka sa ating Vice President, mga katambay. Napakarami niyang ginagawa, kabila ng siya secretary pa ng DepEd, di po ba? Pero lahat na isisingit niya po para sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas. Talagang halos wala na siyang pahinga ang ating Vice President, di po ba? Talagang hindi siya yung tipo na talagang pasyal ng pasyal, travel ng travel, tapos kain sa masasarap na restaurant, you know, kailangan na mag-date, hindi siya yung tipong gano'n na inuuna mga date, mga luho. Basta siya, trabaho, kung ano binigay ng mandato sa kanya ng taong bayan, bilang siya hinalal natin bilang Vice President. Yun ang ginagampanan ng ating Vice President, di po ba? Halos sa ilan ang pupuntahan niyang bayan sa Mindanao. Kaya nakaka-proud lang po na meron tayong Vice President po na ngayon at isang Duterte na naman, di po ba? Kaya hindi po tayo manghihinayang at hindi po tayo talaga sasabihin nga natin mga Pilipino na ito ang magiging susunod na nating president, di ba? Hindi natin panghinayangan na maging presidente siya sa 2028. Dahil ngayon pa lang, nakikita po natin kung paano siya magtrabaho sa ating bayan at napakarami po, di ba? Pati nga yung mga dapat parangalan, noong nakaraan, nagparangal siya ng aso, di ba? Talaga hindi niya pinalagpas dahil isa ring bayani ang aso na nagsagip din ng buhay ng isang bata, di ba? Kaya nakakatuwa po na sa panahon natin ngayon, talagang binigyan tayo ng kahit Vice President na talagang kung tutuusin <laughs> siya talagang under ng Pangulo, di ba? Pero sa kabila nun, hindi niya iniisip na siya under ng Pangulo. Basta siya, kahit siya hindi siya inuutusan ng Pangulo, basta siya trabaho. Dahil ang mandato naman talaga ng isang lingkod bayan, hindi porket ikaw hindi ka Pangulo, ikaw ay Vice Presidente, may karapatan ka pa rin na gumawa, lalo kung pagtulong sa bayan ang gagawin mo. Napaka-importante yun. Hindi na kailangan utusan ka pa ng Pangulo. Di ba? Kasi meron ka naman mandato bilang ikaw ay pangalawang Pangulo, pwede ka naman gumawa anytime ng ikabubuti ng bayan natin, di ba? Lalo sa mga pangangailangan katulad niyan na hanggang ngayon sa mahabang panahon, di pa rin nawawala sa atin ang terorista, di ba?
Ang akala nga natin magtutuloy-tuloy na yung pagbabago, kaya lang eh yung momentum medyo sa tingin ni Kamanong na-stop. Kaya bumabalik na naman ang mga terorista sa ating bansa, lalo sa parteng Mindanao, mga kababayan. Di ba, mga katambay? Yung Maute Group, meron pa tayong mga NPA, di ba? Meron, kasama pa rin dyan yung mga problema sa droga, di ba? Sa mga bentahan ng mga armas. Kaya malaki, bumabalik na naman ang problema ng bansa, di ba? Mga smuggler, napakarami smuggler din daw, sabi ng Pangulo. Lalo sa bigas, di ba? Sa mga asukal at iba pang mga pwede nilang pwede sila mag-smug o mag-smuggler, di ba? Nakakalungkot lang. Pero may awa ang Diyos na malalagpasan natin lahat ito. Tulong-tulong lang, at least nandiyan ang Vice President na talagang tinututukan niya. Hanggat maaari, tututukan niya kung ano magagawa niya bilang Vice President. At sa tinitiyak naman ni Kamanong, nakikita ni Kaya Kamanong na pag siya ay naging presidente, eh, sa tingin ni Kamanong, mababawasan na naman ng malaki yung mga nagbabalikan ngayon sa tingin ni Kamanong. Kaya po, muli po, si Kamanong proud po sa ating Vice Presidente. Sa kabila ng nasa Mindanao siya, hindi niya lahat pinalagpas kung ano ang dapat na gawin at tingnan sa Mindanao. Magbigay ng parangal, makiramay, magbigay ng tulong, nagagawa niya po at marami pa siyang iikutin ayon doon sa balita. Marami pang schedule na talagang naka-schedule sa ating Vice President sa pag-iikot sa Mindanao. Kaya po mga kababayan natin sa Mindanao, hintay-hintay lang po kayo at pupuntahan po kayo ng ating mahal na Vice President Sara Duterte. Yan lang po mga katambay. Natutuwa po si Kamanong siyempre dahil ang ating Vice President ay napakasipag. Pagpatuloy niyo po 'yon, aming Vice President, at nakikita naman po ng taong bayan kung paano kayo magtrabaho. Kaya pagdating ng 2028, susuklian po namin yan ng isang sinasabing solid, solid Duterte, Sara, Sara all. <laughs> Di ba? Muli po, si Kamanong po, nag-iwan po muli na mahalin natin ating bansa, ipaglaban natin. Siyempre, tiis-tiis muna tayo ngayon. May pag-asa pa tayong babangon muli. Bye-bye! Paalam!